Pagaspas pa lang ng hating hapong alikabok ay pinagtatabuyan na ng dalawang lalaking nakasuot ng mamahaling abuhing Amerikana ang gusgusing anino na papalapit sa makalumang pintuan ng simbahan ng San Roque. Si Mang Mateo, payat, nanginginig, amoy pinaghalong singaw ng langis at asbesto, ang lalaking umuubo habang nagtatangkang makalapit sa bato ng kumbento upang sana'y makiusap na makiinom man lang ng mainit na sabaw. Sumisirit ang sipon sa butas ng ilong at sa bawat hakbang niya'y parang hinihiwang unti-unti ang baga ng hangin. "Lumayo ka, baka makahawa ka pa!" Hiyaw ni Ginoong Armando, presidente ng Parish Council at kilalang real estate broker. Tinuro niya si Mateo na para bang tinutulak ng hintuturo ang basag na dambana ng dignidad. Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung saang probinsya ka nanonood. Kung hilig mo ang ganitong kwento, pakihit ang like, mag-subscribe at itap ang bell para hindi ka mahuli dahil bukas may bago na naman tayong kwentong puno ng twist, di ka panipaniwala at may nakakagulat na ending. Tara na, ituloy na natin! Sumang-ayon ang kanyang kasamang si Don Frederick, ang may-ari ng karatig na hasyenda. Hindi ito ospital at higit sa lahat, hindi ito dampa para sa mga pulubi. Tumango ang nakatayong sakristan sa laylayan, ngunit hindi nagsalita. Batid niyang utos iyon mula sa mga may purse ng koleksyon. Si Mateo, bagamat halos tuyo ang lalamunan, nagawa pang bumulong. "Isang baso lang po ng tubig, kahit pinagbanlawan ng bigas." Ngunit bago pa siya makalapit sa batong hagdan, tinabi ni Armando ang balikat niya. Tumagilid ang katawan ni Mateo, sumayad ang tuhod sa alikabok at sa pagkakababa niya ay parang may gumuhong pader sa loob ng kanyang dibdib. Pader na matagal na niyang pinagtiisan. Sa dulo ng pasilyo, natanaw ng mga tao ang pumapasok na koro ng debotong kababaihan na kaputit kumakanta ng Salve Regina. Pinakiusapan silang lumayo, baka raw madumihan ng bagong linis na sahig ng narthex. May umuubong bata sa dulong upuan na nakiusap din ng tubig, ngunit natakpan lang ng paypay ni Don Frederick na parang inaalis lang alikabok sa barong. Sa puntong iyon, naramdaman ni Mateo ang nalalabing init ng araw na dumidikit sa butas-butas niyang kamiseta. Maaari siyang tuluyang tumalikod, ngunit sa dibdib niya'y pumintig ang alaala ng kanyang yumaong inang si Aling Pera, dating tagalinis ng mismong simbahang iyon na palaging nagsasabing, "Ang bahay ng Panginoon, anak, ay tahanan ng bawat lumalangoy sa unos." Kaya sa huling pagkakataon, tumindig siya, nilingon ang dalawang opisyal at mahinang nagsalita.
Kung ayaw niyong papasukin ang pangangatawan kong marumi, papasukin niyo sana ang katotohanan. Hindi na siya sinagot ni Armando, bagkus ay kinakawayan na ang guard upang ipahabol ang pagpapaalis. Sa gitna ng tensyon, bumaling si Mateo, hinawakan ang kwelyo ng napakaruming polo at sa isang mariing hila, hinubad niya, ibinunyang ang payat niyang dibdib sa liwanag ng hapon. Umangat ang mga kilay ng lahat. Dahil sa dibdib ni Mateo nakatakdam hindi lang pilat kundi mismong eskudo ng simbahang iyon. Detalyadong tattoo ng dambanang matanda, nakalagay sa ibaba ang salitang Latin.
Salamat sa pag-abot mo sa bahaging ito ng ating kwento. Kung nagustuhan mo ang eksena, pindutin na ang subscribe para hindi ka mahuli sa mga bagong storya na ina-upload ko araw-araw. Isang subscribe lang, pero napakalaking inspirasyon na para patuloy akong gumawa ng mga kwentong katulad nito. Maraming salamat. Tara, ituloy na natin.
Servire est regnare. Ang maglingkod ay maghari. Pula at itim ang tinta, luma na, ngunit malinaw. Hindi iyon karaniwang palamuti. Ang eskudong iyon ay eksklusibong iginagawad apat na pung taon na ang nakalilipas sa sino mang mantapos ng arkitektura sakra. Mga eskolar na nag-aral ng panunumbalik ng mga lumang simbahan. Yan ay programang pinondohan noon si Don Ernesto Robles, lolo mismo ni Don Frederick. Ngunit natigil nang masunog ang lumang opisina at nawala ang listahan ng mga eskolar. Tanging ang may tatak sa dibdib ang saksi.
Nanlaki ang mata ni Don Frederick. Imposible! Yan ang crest ng pamilya namin. Pati si Armando, di napigilang mapaatras. Nagsimulang magbulungan ng mga deboto. Ang sakristan napayukod at nag-antanda. Humigop ng hininga si Mateo at inilahad ang payat ngunit matayog na tinig. Ako po si Mateo Robles Tierra. Apo ako ng pamilyang tagapamahala noon sa retablo ng simbahang ito. Taon nineteen ninety-five, ako, sa tulong ng foundation ng yumaong Don Ernesto, ang nagdisenyo ng orihinal na restoration plan. Pero nang mamatay siya, pinutol ang scholarship, nagkawatak ang plano, at ako'y naaksidente sa L R T site. Simula noon, walang tumingin sa akin. Hanggang naging sakitin ako, kinupo ng tuberculosis. Pinakita niya ang lumang kalatas na nakatiklop sa bulsa ng pantalon. Sertipiko na may faded seal, nakapirma si Don Ernesto. Siklot ng hangin, lumuwa ang mata ng lahat sa pagkilala. Hindi ka pulubi kundi isa sa mga arkitektong hinirang ng lolo ko. Halos pasigaw ni Don Frederick, napatakip nguso sa hiya. Bakit ka nagkaganyan? Umubo si Mateo, ngunit ngumiti ng marahan. Sapagkat may mga taong mas piniling kalimutan ang kanilang pinagmulan.
Walang perang itinuloy, walang pondo. Ako'y nagtrabaho sa konstruksyon, nabaldado ang tuhod, kaya ngayoy naglalako na lang ng basahan. Pero tiniyak kong bawat sentimo'y ilalaan sa pagbabalik ng dignidad ng retablong minsang pinangarap ng inyong lolo. Hinihiling ko lang sanang makita ulit ang loob, sukatin ang retablo, bago pa man ako tuluyang magkasakit. Sa katahimikang bumalot, lumapit ang matandang madre na kanina'y kasama sa koro. Inabutan ng tubig si Mateo. Ipinahid niya ang alakran ng ubo sa bibig at sa liwanag na sumisipol sa arkong pintuan, nakita ng lahat ang kumikinang na bakal na nakatusok pa sa kanang tagiliran niya. Hindi bala, kundi maliit na orthopedic plate na pilak, tanda ng natamong pinsala. Galing sa aksidente, di na natanggal dahil walang pambayad sa ospital. Nang marinig iyon, nalusaw ang postura ni Armando. Dahan-dahan siyang lumapit, tinapik ang balikat ni Mateo. "Patawad, akala ko isa ka lang maduming palaboy." Putol ni Mateo, ngunit walang pait sa tinig. Kadalasan kasi, ganun ang tingin ng mundo. Nalapit ni Don Frederick ang bibig sa sakristan. "Itawag mo agad si Father Lorenzo, buksan ang opisina, ihanda ang pamunuan." Sa loob ng sampung minuto, nagkandarapang bumalik ang sakristan na hawak ang lumang susi ng opisina. Isa-isang nilabas ang mga lumang blueprint na balot ng alikabok. Hinawakan ni Mateo ang pinakamatandang papel, pinalo sa hangin, tumalsik ang taling telang sapot. "Ito ang line drawing ko noong ako'y estudyante pa," bulong niya. Nakasaad doon ang disenyo ng retablo. Tamang proporsyon ng mesang altar, detalye ng guwang ng rebulto ni San Roque, pati sukat ng marmol na dapat ihain mula Romblon. Kung tutuusin, may natitirang pondo sa foundation, na delay lang sa audit. Tumingin si Mateo sa kanila, ngunit hindi humiling ng pera, humiling ng serbisyo. "Kung maibabalik ang pinagkatiwala sa inyo, mas mahalaga sa akin yun kaysa alahas." Nagkatinginan sina Armando at Frederick, parang nilaman ng body nilang biglang natutong mag-ingat. Sumang-ayon silang agad. "Pagbubuksan naming komite, ikaw ang Chief Conservation Consultant. Sagot namin ang pagpapagamot mo, sagot namin ang pagbili ng materyales." Samantalang kumalat na sa paligid ang balita. Dumagsa ang mga dating manggagawa, pati ang mga batang vendor na dati kailangang magtulak ng kariton sa gilid ng kumbento, ngayoy nag-alay ng libreng lakas braso sa paglilinis ng pinabayaan ding bakuran.
Makalipas ang tatlong buwan, maagang kumampana ang kampanaryo, hudyat ng pagbabalik ng retablo sa dating kinang, at sa harap ng dambana, nakatayo si Mateo, suot ang puting barong Tagalog na iniregalo ng Parish Council, hawak ang blueprint na pinirmahan na ng bago at lumang opisyales, proyekto ng pagbabalik ng pananampalataya at paggalang sa pinakaaba. Isang linggo matapos ang rededication mass, nagpalabas ng pastoral letter si Father Lorenzo, nakapaskil sa pintuan. Kung may kumatok na anghel na anyong maralita, huwag pansinin ang putik sa saplot, pakinggan ang awit sa bitbit niyang layon. Sa ibaba, pirma ng buong council, pinakamalaki ang kay Armando at kay Frederick, katabi ng bagong tatak, Servire est Regnare. Sa tabi ng lagda, nakalimbrad ang pangalan ni Mateo Robles Tierra, Chief Heritage Architect, at sa ahanay niyon ang isang binuong komite sa pangangalaga ng mga mahihirap na pinunduhan hindi ng tira-tirang koleksyon, kundi ng porsyento sa benta ng real estate firm at ng hasyenda. At kung magkataon na may lumang prosesyon na daraan sa makipot na kalyeng iyon, makikita ng sino mang dumaraan ang lalaking minsang itinaboy. Ngayoy, nakasandal sa haligi ng simbahang bato, hindi na sakitin, may bitbit pang stethoscope ng doktor na nagmonitor sa paggaling niya. At sa tapat niya, nakatayo ang dating mapagtaboy ng mga opisyales, nakayukod sa bawat dumarating na pulubi, iniaabot ang malamig na tubig at tinapay na malambot pa sa alab ng bagong paninindigang natutong tanggapin. Minsan, kailangan hubarin ng isang tao ang maruming damit upang mailandad ang marka ng pag-aalay. At doon, nabibistog ang tunay na dumi ay hindi nasa balat, kundi sa mata ng tumatangging tumingin sa ginto ng pusong naglilingkod.
Nakapulot ka ba ng aral sa kwento natin ngayon? I-share mo yan sa comments. Kung nag-enjoy ka, pakihit ang like. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang notification bell para palagi kang una sa mga bago kong upload araw-araw. Ang suporta mo ang inspirasyon ko para gumawa pa ng marami pang kwentong tulad nito. Kita hits bukas!